Hi! Ang vlog na ito ay tungkol sa paano nga ba magpahiram ng pera sa kapatid, kamag-anak, o mga kaibigan na walang nasisirang relasyon. At kung interested ka sa video na to, panoorin mo hanggang dulo. Baka may makuha kang tips or ideas kung paano nga ba magpahiram ng pera na hindi nasisira yung relasyon. Bigyan ko kayo ng kwento about sa sarili ko. Nung bata pa po ako, mga 2 years old, namatay po yung mama ko dahil sa sakit sa puso. At yung father ko, nagkaroon na rin siya ng sariling family. Lumaki po ako sa side ng mama ko, dun sa Bulan, Sorsogon. Doon po ako lumaki. Sa lola ko, kasama ko yung lola ko at lolo ko. Yung 9 years old ako, namatay yung lola ko, so kami na lang dun sa bahay ng lolo ko. At nung nawala yung lola ko, yung mga pinsan ko, dun din nagstay sa sentro. Kumbaga may sentro doon, sa mismong sentro ng Bulan. Pag Monday to Friday, nandun sila. At pag Saturday and Sunday, bumuwi na sila sa baryo. Yun po ang kwento. Ibig sabihin, wala akong sariling magbibigay sa akin ng allowance lagi, no, especially nung namatay na yung lolo ko. Nung namatay yung lolo ko, third year high school ako, and then tinapos ko din yung high school kasama yung mga pinsan ko na nandun pag Monday to Friday. At nung college, gusto ko talaga makapag-college. Siyempre po, kung aalis ka ng Bulan, nag-aral po kasi ako ng Legazpi, kailangan mag-rent ka ng boarding house, kailangan weekly may allowance ka din, tapos, syempre magbabayad ka ng tuition. Eh, since wala naman akong kasiguraduhan kung sino talaga ang magbibigay sa akin, itinuloy ko pa rin po siya. Kasi nga, iniisip ko, pag nag-aral ako, sigurado may magbibigay sa akin na kahit konti. Basta lang, nag-aaral ako kasi nakikita nila ako nag-aaral. Pero kung hindi ako mag-aral, walang mangyayari sa akin, wala nang tutulong sa akin. So, yun po ang naisip ko. Gusto ko makapagtapos kasi gusto kong magkaroon ng family na kahit papaano, pagdating ng time, makapag-aral. Kung hindi ko aayusin ang sarili ko, paano na pag nagkapamilya ako? At ayoko naman na mag-asawa ako na hindi talaga tapos. Kasi hindi ako pwede mag-demand na dapat nakatapos din yung asawa ko.
So, iniisip ko talaga kailangan makatapos ako. Nung college po ako, may friend po ako dun sa school, 4 kami at yun pong sila po complete, may nanay, may siyempre may tatay, may mga trabaho, kumbaga may nagsu-support. Pero ako po, ah, basta may boarding house ako malapit doon sa school, tapos yung tuition ng college ko may parang subsidy galing sa government, kasi parang scholarship, may konting tulong ang government. So, may pension din ako na galing sa nanay ko, mga 600 to 800 lang yun monthly, pero malaking tulong din yun. Nasu-support din ang pag-aaral ko nun. May nagbibigay ng uniform, may nagbibigay ng sapatos, may nagbibigay ng bigas, may nagbibigay ng saging. So, natapos ko po yung college na puro bigay kasi wala naman talagang magulang. Gano'n po ang story talaga 'pag walang magulang. From first year to third year, gano'n na nangyari. Tapos may uncle ako na third year siya, first year ako. Nung second year ako, fourth year siya. Nung third year ako, graduate na siya. At sinabi niya talaga sa akin na, "Antayin mo lang 'pag naka-graduate ako, papag-aralin kita." So third year na ako, naka-graduate na siya at nakapasok agad siya ng trabaho. Nung nakapasok siya ng trabaho, natuloy ko na yung fourth year ko at saka fifth year. So, nakatapos ako ng pag-aaral dahil narinig ko talaga siya at sinabi niya talaga sa akin na pag-aaralin kita, tutulungan kita. Yung tumulong po sa akin na uncle ko, ano yon, kapatid ng nanay ko na bunso. At talagang pinatapos niya ako. Sabi niya sa akin, "Hindi ako mag-aasawa hangga't hindi ka tapos." Yun po. At masarap sa pakiramdam na may tumutulong sa'yo. Pero sinabi ko naman sa sarili ko na 'pag nakatapos ako, sabi ko sa kanya, "'Pag nakatapos ako, Kel, kahit huwag mo na akong tulungan." Hindi ako sigurado kung anong mangyayari sa buhay ko, pero sinabi ko talaga yon na 'wag. Kasi iniisip ko po lagi na paano naman siya kung lagi niya akong tutulungan? Paano naman ako kung hindi ako tatayo sa sarili kong mga paa? So, yun po ang nangyari. Kaya minsan nung binibigyan kasi ilan kami na binibigyan niya ng allowance, mga pinsan ko din, everyday ₱100. Ang ginawa ko po, kahit may ₱20 ako sa bulsa, sinabi ko sa kanya na kasi binibigyan niya ako, sinabi niya sa akin, "Etong 100." Kasi everyday naman nagbibigay. Sabi ko, "Wag na po." Sabi ko, "Wag na kasi meron akong 20 pesos sa bulsa ko." Eh, since PT nga ako, ang ginagawa ko, may patient na ako. Punta ako ah, sa pasyente ko, babayaran ako at nagkataon nung mga panahon yon, may tatlo akong patient. So, iniipon ko yung pera, pagkaipon ko ng pera, Binibili ko ng mga paninda sa Baclaran at yun nga, binebenta ko din. So, dun ako nag-start. So yun, marami pa pong kuwento. Sa susunod kwentuhan ko pa kayo. Pero yun lang po, kailangan ko po gawan ng paraan ang sarili ko na hindi ko na kunin yung pera para masanay na ako. Tsaka sinabi ko naman talaga na pag-graduate ko, dapat na hindi na ako hihingi. Kasi kahit ang nakatapos po yung or may trabaho yung uncle ko, customs po siya, ayoko na yung pera niya, hinihingi ko. Kasi kung iisipin ko na mahal ako, hindi ko na siya inisip. Mahal lang niya ako, pero paano naman siya? Gusto ko kasi siya na umasenso. Kasi pag kinuha ko yung pera niya, masarap sa pakiramdam may pera, pero hindi ako okay doon sa gano'ng sitwasyon. Gusto ko, pera ko, matutunan ko kung paano ko palakihin. So, nung time na yon, nung college din ako talaga, hirap ako sa pera. Kasi nga, from first year to third year, wala talaga. So, may isa akong friend, ito na yung ano natin. May isa akong friend, mama niya, engineer, papa niya yata engineer, mama niya, principal. Tapos may kapatid siya dentist, mga ganon. Ngayon, doktora na siya. That time, nung estudyante kami, sinabi niya talaga sa akin, kasi nanghiram ako sa kanya ng 800 pesos. Alam niya naman yung sitwasyon ko. Sabi niya sa akin, "Melch, papahiramin kita ng 800 pesos, pero kung kailan mo sinabi sa akin na ibabalik, doon ka dapat magbalik ng inutang mo. Kahit wala akong pera, hindi kita sisingilin. Kasi yung pangako mo, kung kailan yung due date, doon kita sisingilin." So, ang ginawa niya, kumuha siya ng papel, isang notebook na maliit, sinulat niya yung kung kailan ang date na promise ko, yung amount, at pinapirma ako. Eh, remember, friend ko talaga yon. Very close kami noon kasi apat kami. So, yung lesson ko po doon, at tama naman, binalik ko talaga yon sa kanya. Di ba po, kahit papaano may pension ako na 600 to 800 pesos. Kaya ko po siya kinikwento kasi nga para at least maiwasan din yung pagkakaroon ng, siyempre friend ko yon, ayoko din mawala yon. Yun ang nangyari. Binalik ko sa kanya. So, walang nasirang relasyon. Kasi walang emotion na blame, yung parang magagalit, walang ganon. Kasi binalik ko naman. At yun ang sabi niya, ibalik mo lang yung pera, wala tayong problema doon. So, syempre, mas gusto ko ma-maintain yung friendship as compared sa yung pera. Yun po. Ang lesson doon, naglagay siya ng due date, naglagay siya ng amount, tapos clear ang usapan, at walang emotion na nangyari, na naganap. Para maiwasan yung Yung pagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan o pagkakaunawaan. At chinek niya din sa akin that time kung magkano lang dapat ang hiramin ko kasi yun lang ang ine-expect ko na dadating na pensyon. So, sana nagustuhan niyo yung video. At kung nagustuhan niyo, pwede kayo mag-comment, like, share, and follow na din. Maraming salamat. Kung nakarelate kayo sa ganitong kwento, please comment down below. Gusto ko rin kayo maramdaman kung dumaan din kayo sa ganitong situation. At proud naman ako na nalagpasan ko yon. At yun nga, iniisip ko lagi kung paano ko din talaga matulungan talaga yung iba. Kaya ganito ako. So, marami pa akong kwento. Kasi syempre iba po ang kwento ko sa kwento ng ibang mga estudyante that time o ibang kwento ng buhay ko. Nasi-share ko lang siya hindi para kaawaan ako, kundi para at least parang magiging inspirasyon na ang pera po talaga pinaghihirapan siya. Hindi madali, pero yung eto pa po pala, yung